Teka lang, punasan ko muna yung camera ko. Magandang hapon po sa inyo lahat. O, ayan. Ito na yung pinakamainit na isa sa mga gusto kong pag-usapan natin. Mga DDSHITS nagwala nang dahil sa hindi na pa-trending ang bangag issue ni Duterte. <laughs> Ano na? Mga DDSHITS. Come on. Okay, ngayon kayo lumutang para masaya, para maganda. Ayan. Hindi, alam nyo ba, nasa likod lang yung ano, sasakyan ko. Ayan, sasakyan ko yan, ha. Yan, Lexus na yan. <laughs> Yo, umiyak kayo mga DDSHITS. <laughs> Right. Di naman, Jean, hello po sa inyo. Taguba, maraming salamat po dyan sa panonood mga kapatid. No, ayan, tuwan-tuwa lang ako ngayon kasi I'm very happy because unti-unti nang nakikita ng taong bayan talaga yung ginagawa nila. Ngayon, nasasalag sila. Galit na galit yung mga DDS. Kasi hindi nila nagawa na pa-trending yung tatay nila. Yeah, I call them DDSHITS. <laughs> Nagtangka kasi silang gumawa ng pa-trending last time nung sinabi ni Duterte na naman na yung presidente, yung bangag. Kaya na naman. O, di ba? Naalala niyo, Ma'am Corazon Magpayo, Coronel, hello po sa inyo dyan. Haba ng pangalan ni Madam. And watching you from Narvacan, Ilocos Norte, William Biloria. Maraming salamat, Sir William. Kamusta ka dyan? Eh na nga ang pinakamatindi doon, mga kababayan ko. Tawang-tawa po, ha? Tawang-tawa po ang mga vlogger sa ginawa na naman ni Duterte pagtatangkang magpa-trending. Ayan. Sinubukan talaga ni Digong na magpa-trending. Suddenly, hindi po nag-click yung pagpapatrending niya, mga kababayan ko. Hindi po gumana yung publicity niya. Sinubukan naman ng mga DDSHITS na mga DDSHITS vlogger na ano na gawa ng paraan at mapatrending talaga si Duterte during that time. Kaso nga lang, hindi talaga nagtrending si Digong. Ngayon, nung kami na ang nangantsaw, mga kababayan, dun naman sila na bad trip, mga kababayan ko. <laughs> Di ba? Nakikita nyo naman, nag-viral yung ating mga in-upload na video and talagang pinanood ng tao yung mga sinabi natin. Kaya tawang-tawa po ako, mga kababayan ko, kasi hindi pumatok yung sinasabi nilang, Duterte magic naman kami. O, asan yung Duterte magic nyo? Where is the Duterte magic? Walang Duterte magic, mga kababayan. Aminin nyo yan sa sarili ninyo. O, sige, mga DDS, ngayon kayo lumutang. Mainit, no? Medyo. O mainit sa labas.
Oh, mainit na sa labas. Wala talagang Duterte magic. Aminin niyo sa sarili niyo yan. Diba? Mas nag-trending pa ang gugurgurin eh ng 15 senators ni Digong eh. Ayun na nga ang pinakamahirap doon eh, mga kababayan ko. Ganyan sila umatake. Anyway, this is a short live streaming. Ayan, okay na. Nagpa 5G ako kanina eh. Nag-change ako ng 5G. Diba? Eh, tinangka talaga nilang ipa-trending yun, but suddenly, hindi nagawa. So, ito lang ibig sabihin, mga kababayan ko, na maliwanag po sa sikat ng araw na kapag si Duterte po nagsalita ngayon, hindi na po pinapansin ng tao, mga kapatid. Kapag si Digong nagsalita na nagyaw-yaw na sinabi na nagstoryahe dun sa kanyang proclamation rally o sanmang rally, hindi na pinapansin, hindi na pinaniniwalaan. Maliwanag na po sa taong bayan at natutuwa po ako na kapag si Digong ho ang nagsasalita, wala na hong epekto at hindi na ho pinaniniwalaan ng tao, mga kababayan ko. So ngayon, mga kapatid, totoo yung balita ng survey na wala nang puwersa ang mga Duterte sa Pilipinas, mga kababayan ko. Koy, what time rally ni PBBM sa Davao? Nako, tiyak, nagwawala na naman si Digong. Correct. Kasi talagang mainit yung sasabihin ni Presidente dun. Diba? Pag sinabi ni Presidenteng walang bahid ng dugo na nanggaling sa tokhang, diba? Yun ang masarap doon. Pero ang pinakamaganda doon, mga kababayan ko, eh, ang tao gising, ang tao hindi tulog. Alam nila ang ginagawa ng gobyerno natin at alam nila ang ginagawa ng ating Pangulo at alam nila ang ginagawa ni Duterte, mga kababayan ko. No, yan totoo doon. Kaya isipin niyo mabuti, mga kababayan ko, isipin niyo mabuti, mga kapatid, kung ano man yung nagawa ng mga Duterte supporter noon. Wala na. Kasi sa panahon na to, kung talagang malakas sila, kaya nilang patrendingin yung mga sinasabi ni Duterte. Even Maharlika, wala nang boses, wala nang kwenta. Mga kababayan ko, wasak na sa social media. Hindi na pinapatok at hindi na tinitignan ng tao at never nang pinakikinggan, mga kababayan. Because sa mga kasinungalingan na binitawan nila. Alam mo sa kaka-Duterte-Duterte nila, hindi na sila reliable pagkatiwalaan ng tao kung ganyan. Tama ba ako? Oh. Now, nakita nyo na ganyan, mga kababayan ko, di ba?
Walang bahid ng dugo. Walang bahid ng drugs ang dugo. Ba't ipapaliwanag? Eh, hindi ko naman alam yun. Di ba? Ang pinag-uusapan dito, mga DDS, makinig kayo. Yung tatay ninyo, wala na, baon na. Kung baga, sa literal na pagsasalita ko, pagsasaysay ko, literal na ano, hindi na pinaniniwalaan ng tao. Kita nyo naman mga kababayan ko, nagsalita na naman si Duterte ng bangag doon sa rally para lang masakyan. Alam nyo, kaya nyo ginagawa yan. Ito sinasabi ko sa tao to, tatak nyo sa sarili nyo to. Kaya ginagawa ni Digong yan na pinalalabas ninyo na adik si Bongbong, bangag si Bongbong, para pag nagsalita si Duterte, sasakyan ninyo. At kapag napalabas ninyo na bangag si BBM, ang gagawin ninyo, ikukunik nyo kay Duterte na galit sa droga. Anong kalokohan yan? Wala nang naniniwala sa inyo. Alam mo ba nagsabi sa akin yan? Ordinaryong Pilipino. Magbubuti pa nga yung nagsabi sa akin eh. Kaya lang naman naggagaganyan si Duterte kasi kaya kinukunik niya kay Bongbong Marcos kasi galit si Duterte sa droga, sa nagdodroga. Pero ang tanong dito, baka di nyo pa nga alam, baka protector pa yan eh. Diba? Oh, ngayon natatakot kayo. Kasi tandaan nyo to mga DDS ha, makinig kayo sa akin. Kayong mga tae, makinig kayo ha. Kayong mga tae, wala na. Olats na. Huwag na kayong umasa, huwag na kayong mangarap, huwag na kayong maghangad na may mangyayari pang pagbabago sa inyo. Tapos na ang laban nyo eh. Wala na, hindi na makakabalik ang mga Duterte sa politika. Tandaan nyo sinasabi ko. Literally, mga kababayan, hinding-hindi na makakabalik sa politika ang mga Duterte sapagkat wala na silang puwang sa politika. Diba? Oh. Ganun lang yun. Diba? Oh, si Duterte parang asong ulol na lang yan na kumakahol ngayon. No, sakit ba? Oh, pag kayo nagsasalita, kaya rin namin gawin, di ba? Alam mo si Digong, parang ano, parang aso na lang yan ng China na kumakahol ngayon. Na pag sinabi ng China na, oh, Duterte kumahol ka, kakahol na lang siya, ganun na lang siya ngayon. Kaya lahat ng mga taga-suporta ni Digong, wala na. Hello po, Tita Lily Ragasa. Good morning. Good afternoon po. Ikaw ang nagsabi na wala silang nagawa. Wala naman talaga nagawa si Duterte. Ano ba nagawa ni Duterte sa Pilipinas? Ano ba nagawa ni Duterte? Sige nga, labasan nyo nga ako. Ang laki pa nga ng utang natin eh. Diba? Kaya yung mga kandidato ninyo, parang pinabili lang ng suka. Diba? Parang binigyan ng pinabili ng suka, tapos nag-file ng certification of candidacy. Ganun ang lagay nun.
Totoo yung sinasabi ko. Oh. Kayo, alam nyo, kayong mga taga-suporta ni Digong, kahol na lang kayo ng kahol. Wala na kayong magagawa, tandaan nyo yan. Mananalo ang senatorial slate ni Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? Mananalo at mananalo ang senatorial slate ni Pangulong Bongbong Marcos. Tandaan nyo sinasabi ko. Di ba? Ano, wala akong alam. Ang dami kong alam. Pwede ko pa nga expose eh. Alam nyo, kaming mga vlogger dito sa pro-government, naniniwala kami sa mga ginagawa ng ating gobyerno. Ngayon, sasabihin nyo ko, wala akong alam. Paano masasabi mo wala akong alam? Eh, lahat nga ng info, nauuna ako. Di ba? Napapanood nyo sa akin, nababalita ako sa inyo, tapos sasabihin nyo pa, walang alam. Baka kayo ang walang alam, mga DDS, na hanggang ngayon, nagbabayad pa rin kayo ng utang. Alam nyo yung sasabi kong utang? Na pati kami nadamay, yung inutang ni Duterte na trilyong piso sa ibang bansa, mga kababayan ko, tapos ang ending, tayong taong bayan na nagbabayad. Di ba? Tayo, ginawa tayong alipin ng mga Duterte for how many? For 6 years. And then ngayon, babanat sila ng sila ang may nagawang maganda sa Pilipinas. Eh, yung subway nga lang, hindi nga nila napagawa ng maayos eh, until now nakabinbin. Kung hindi pa tutuloy ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi maputuloy ang dredging. Tapos sasabihin nyo, proyekto ni Duterte. What the heck? Di ba? Kaya wag natin i-comparison si Pangulong Bongbong Marcos kay Duterte dahil si Duterte walang kwentang naging presidente. Masakit ba? Ganyan din kayo magsalita sa amin, di ba? No. Asan ang GCash ko? Hindi nga ako naglalagay dyan. Mabanat na naman daw si Boy GCash. Bakit mo sasabihin ng GCash? Eh, di nga ako naglalagay ng GCash dito. Baka si Byron yun. Si Byron, yung mga DDS, mahilig mamburaot ng GCash. Diba? Baka magulat kami, mag-super chat sa akin dyan, no? Magimbal ka na lang. Anong Boy GCash? Nagkakakana mo. <laughs> Alam mo, hindi uso GCash sa akin. Super chat ang uso sa akin. Hindi naman ako buraot na katulad ng mga DDS vlogger na ano, nilalagay ang GCash sa comment section para may magpadala. Sa akin hindi. Kahit hindi ko sabihin, kung may gusto magbigay sa akin ng super chat, may magsusuper chat sa akin, tandaan mo yan. Wait mo, baka mamaya makita mo, di ba? May magpop up na lang may kulay dyan. Mainggit kayo, di ba? Ano ba? Wala na kayong masabi sa akin kasi tandaan ninyo, tatay nyo, baon kapag bumanat ako. Di ba? Oh, baon. Kahit sabihin nyo pa, Duterte. Nangyawa naman yung anak ng tuching.
Alam mo si Duterte katapat niya? Magdalo. <laughs> Si Duterte takot sa Magdalo. <laughs> Si Digong ayaw makaharap ang Magdalo. Di ba? <laughs> Di ba? Totoo. Si Digong takot sa Magdalo. Kaya kayo mga kababayan ko, iboto ninyo ang Magdalo Party List. Kasi yan ang kinatatakutang party list ni Duterte. <laughs> Oh, di ba? Wala na kayo, Mang Kanor. Iyakin naman kayo eh. Tatay nyo wala na. Di ba? Oo, nagugulat kayo. Wala na kayong may banat sa akin, kundi Boy Gcash. Di ako tinatablan yan dahil di naman makapal ang mukha ko para maglagay ng number dyan para humingi ng Gcash. Yung mga nanghihingi ng Gcash dito sa social, sa YouTube, yung mga makakapalang mukha na vlogger, patay gutom yung mga yun. Hindi naman ako patay gutom eh. <laughs> May nagsusuper chat sa akin, huwag kayong mag-alala, maraming nagmamahal sa akin. Kaya hindi ko kailangan maglagay ng Gcash dito sa comment section. Oh, ngayon, oh, hindi ako katulad ng mga nagrarally doon, yung mga DDS, DD shits na akala mo pag nakakita ng Gcash kumikinang yung mga mata. Uy. <laughs> Di ba? Oh, totoo, mga iyakin kayo, hindi nyo kaya. Oh. Anong kawawa ka naman? Pag hindi ka ba nabigyan ng Gcash, kawawa ka ba kaagad? <laughs> Baka magulat kayo. Di ba? Baka magulat kayo, hindi nyo alam, mga kapatid, di ba? Oo, wag kayong ano, wag kayong umastang alam nyo na. Mga kawawa naman kayo eh. O, tignan nyo. O sige, sa lahat na naniniwala kay Pangulong Bongbong Marcos na nanonood lang dito sa channel ko at tahimik at di nagko-comment habang pinanonood ninyo ang mga DDS na nagwawala, press 1. O, ayan ha. Press 1. O, press 1. O, sabi o, press 1. O, press 1. O, ito mo, press 1 niya. Magpe-press 1 niya. Tingnan mo, o. Mga DDS, panoorin nyo para mainis kayo lalo ha. O, press 1. <laughs> O, tignan mo. O, tignan mo, tignan mo. O, tignan mo yan. O, tignan mo. O, tignan mo. O, tignan mo mga DDS. O, tignan nyo, tinatabunan kayo ng mga taong nanonood na tahimik lang dito sa channel ko. Di ba? Nag-e-enjoy sila kapag tinitignan nila kayo nagwawala sa comment section ko. <laughs> O, sige po, ganito pa po mga kapatid. Type nyo po, Magdalo. O yan, ang Magdalo. Mga kapatid, type nyo po, Magdalo. Okay, para mainis tong mga DDS na to. Magdalo, type nyo po, Magdalo. Ayan ha. O, type nyo lang po, Magdalo, para makita po nila. Shoutout Maestro Paul. O, type nyo po, Magdalo, para mainis po itong mga to. <laughs> Di ba? Ang party list na kinaiinisan ni Duterte at takot si Digong ang Magdalo party list, mga kababayan. O, nakita nyo na kung paano kayo tambakan. <laughs> Ah, gigil na gigil yung mga ano, DDS. <laughs> Ano, nakakita po ba kayo mga DDS ng suporta? Hindi po mag-super chat o maglagay man ng susuporta yan. Nakita nyo naman, no? Kita nyo, Magdalo, mga kababayan. <laughs> O, type nyo naman po, BBM. O, BBM. PBBM po, PBBM. Type nyo po yung PBBM para madala po tong mga to. <laughs> O, kita nyo, ano, mga DDS, pag binura namin kayo, ganyan lang kami bumura ng mga ano. Type nyo po PBBM. O, type nyo po PBBM. O, tingnan mo, nag-super chat tuloy si Tita Lily Ragasa, Magdalo. <laughs> O, kita nyo, type nyo po. Salamat po Tita Lily Ragasa. Ma'am Ruhi ko pala. Ayan ah, o, type nyo, o, ano, BBM, di ba? <laughs> Nag-iiyakan na sila. <laughs> Ano? Ano, mga DDS, wala na kayong palag. No, wala kayong palag, no. O, kita nyo. O, o. O. Ano? O. Type nyo po mga kapatid, Alyansa. Alyansa. Type nyo po ang salitang Alyansa ng Bagong Pilipinas. O, di ba? Alyansa ng Bagong Pilipinas. <laughs> O. O, gusto nyo atang ano eh, mag-sound trip pa tayo eh. O, papap sa sound trip tayo. Para mapikon pa kayo lalo dito. Kuya Meg, ano ko muna. Sige. Para maganda, marinig ng mga DD shits eh. Gigil na gigil eh. O, sound trip tayo para makita ninyo. Lalo kayong manggigil. Alam mo, gigil na gigil kayo pag nakikita nyo na yung mukha ko eh. <laughs> Ah, di ba? Ano yung panggigilan yung mukha ko? Ako lang to, si Biyahe ni Koy lang to, di ba? Oh. Ah, ayan na. Oh, ito na. Oh, papatugtugan ko na kayo para maganda. Oh. Eh, alam niyo naman na tuwang-tuwa ako sa inyo eh. Oh. Ay, ito na lang para maganda. Para hindi na kayo mahirapan. Oh, ayan na oh. Oh, ayan na. Oh.
Ng pagbabago dahil sa
<laughs>
tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Oh. Oh, ano na?
Ba't lumalayas kayo? Ayaw nyo marinig yan?
Sa pag-asenso, magsikap na
<laughs>
guminhawa tayo, ipagmalaki natin sa mundo, di mamalas ang bagong Pilipino,
Oh, ano na? Namnamin nyo yung kanta para lalo kayong ganahan. Di ba? Oh, ayan. <laughs> Oh, ano na? Thank you po, Ma'am Victoria. Salamat po. Salamat, Ma'am Victoria. <laughs> Oh, ba't nagwawala yung mga DDS? Tatakot sa kanta. <laughs> Yung mga DDS lumayas, so narinig yung kanta ng Bagong Pilipinas. <laughs> Kaya nasa 500 plus tayo. Biruin mo yung 120 na troll na pumasok dito, hindi kinaya yung kanta ng Bagong Pilipinas. Yun lang, allergic na allergic pala sila dun. <laughs> Sobrang allergy nila sa Bagong Pilipinas na kanta, nagsipaglaya sa mga lintik. <laughs> Nung narinig na nila yung Bagong Pilipinas, yan ang problema eh. Takot sila dito eh. Oh, di ba? Yan ang estilo. Yan ang ginagawa ko. Kuya Mike, pag ano, pagas tayo ha. 3 bar na lang yan yun. Natakot. Oh. Next time kasi, huwag kayong susugod na susugod. Sugod kayo na, sugod eh. Oh. Pag nabasag kayo, nagagalaiti kayo, oh, di ba? O kayo mga DDS, madala na kayo ha. Tandaan nyo, yung tatay nyo, hindi na makakabalik ng presidente yan. No matter what happened, si Duterte ay si Duterte na lang. O, alam nyo na. Oh. Yan ang pinakamatindi doon. Oh, pag tayo manahimik na, oh, ay nagbabalikan na ulit yung mga DDS, oh. Nagbabalikan na ulit yung mga DDS. Teka lang ha. Oh, pag nagbabalikan na mga DDS, umiiyak na naman sila eh, oh. Sige, nag-iiyakan pa kayo? Nag-iiyakan pa kayo? Oh, huwag kayong umiyak. Ha? Huwag kayong umiyak. Oh.
Huwag kayo umiyak, huwag kayo umiyak. Huwag kayo masyadong umiyak, ha? Pero anyway, mga kababayan ko, no? Maraming salamat sa panonood dito sa ating channel. Babalik po ako mamaya, kasama ko po si Mayor Sunny. Meron po kami mga gagawin dito ngayon sa somewhere in Caloocan, hindi ko na po sabihin kung saan. Magkita-kita po tayo. Mamayang gabi, live stream po si Biyahe ni Koy TV. Tapos new format na po tayo ng ating live streaming. Okay? Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po kayo palagi at solid tayo, mga kababayan ko. Magdalo Party List, ang ABA at ABP Party List, ang Bombero ng Pilipinas at ang Magdalo Party List, mga kababayan ko, ang ating iboto sa party list. Okay? Maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi dyan. Ako po si Biyahe ni Koy. Papaalam na po muna ako sa inyo. Thank you very much, Tita Lily Ragasa and Ma'am Victoria for your super chat. Mang Kanor, huwag ka na umasang maglalapag ako ng GCash dito dahil hindi ko gagawin yun. <laughs> Lods, magkano ba nakuha mo sa GCash ng mga OFW? Tanga, hindi ako tumatanggap ng GCash ng OFW at hindi ako naglalagay ng GCash. Hindi kasi makapal ang mukha ko. Marami nagmamahal sa akin. Tingnan mo, may nagsusuper chat nga, di ba? <laughs> Palibasa kasi kayong mga DDS, mahilig kayo sa GCash. Kaya kayo ng amo nyo na si Byron na sa tigas at kapal ng mukha, mas masahol pa sa troso. <laughs> May gumagamit na ng GCash at tineperahan ng tao. Di tayo ganun. Tandaan nyo yan, mga kapatid. Hindi natin gagawin na maglapag ng GCash dito para kaawaan ng ibang tao. Kailangan, ng, alam mo, dapat yung mga OFW na nagbibigay doon, tinitipid nyo, pinadadala nyo sa pamilya nyo. Hindi sa mga vlogger na inuuto kayo ng mga vlogger na mga DDS vlogger na inuuto lang kayo. Mag-isip kayo na mabuti. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Ako po si Biyahe ni Koy TV. Magsama-sama po tayo. Babangon muli para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Ingat pa. Maraming salamat guys, ha. Mga kapatid. Maraming salamat po. Magpapaalam na po ako sa inyo, ha. At malapit na po ako sa venue eh. Okay? Ingat-ingat po dyan. Salamat po ulit kay Ma'am Victoria at kay Tita Lily Ragasa at sa lahat po nanonood sa atin. Yung iyakin na to, ay, Mang Kanor! Gusto mo Bartolina kita ulit? Makulit ka? Nagpa-flood ka, ha? Babartolina nga kita. Eto, 24 hours. O, teka lang, babartolina ko lang si Mang Kanor, si Mang Kanor naka-Bartolina. Para di makulit eh. Okay, bye-bye po palagi. Salamat po.